Good day, idol! Ayan, meron na naman tayong bagong materyales na pipick upin dito. Aabangan nga natin yung pag-unwrap natin ngayon dito at kung anong materyales ito at syempre kung saan galing. Ngayon, dadalhin muna natin siya sa ating workshop area nang masimulan na.
So good day mga idol, ayan, katatapos na natin itanim yung ating bluebell na exposed roots. So ayan, may dumating na naman na bagong material natin. So grabe. Tanim tayo ulit nito kasi may bagong pagtatanim mga idol. Siyempre unwrap ulit natin to kung anong materialis na naman to. So ito nga pala ay galing kay Sir Jon Jon ng Gensan mga idol. So subok na seller. And marami tayong order sa kanya. Legit na seller si Sir Jon Jon. So pag hinihintay natin, unwrap muna natin to. Tara. Grabe mga balot ni Sir Jon Jon, no? Napaka-solid. Ah, may isa pa. Grabe. And guys, kay Sir Jon Jon, safe na safe yung inyong mga materyales. So kita nyo, walang lumabas ang mga parts ng mga <clears throat> materyales natin na nabutas man o nagasgas, wala. So, sa karton pa lang. And guys, sa tagal ng biyahe, basta pa yung tela na nilagay ni Sir Jon Jon. Ayan, basang-basa pa kaya safe na safe yung materyales natin. Ayan, ito na. Kung anong materyales to. <clears throat> Yun, kay Sir Jon Jon talaga hindi mawawala ang freebie natin mga idol. Ayan, may freebie na naman tayo. So, salamat Sir Jon Jon ng Gensan. Yung ating na-order sa kanya guys, ito na. Papaikot natin sa inyo. Ibang sarap nito. So yan guys, ang material na na-order natin kay Sir Jon Jon ay isa ring blowbell. So, ayan, napaka-solid. Napakabigat. Sure na sure sa tagal ng biyahe, buhay na buhay pa rin natin materialis. So, siyempre, tanim ulit natin to.
Dito nga idol, isang oras hanggang 2 oras na natin ito binabad sa ating rooting hormone na. Dito nga gumamit tayo ng 8 tablespoon sa 32 liters na tubig. Last step naman natin ang maitanim ang ating material.
Sa ngayon mga idol, ito muna yung magiging temporary front natin.
Ayun mga idol, ito na yung ating bluebell na materyales na pangalawa. So galing naman kay Sir Jon Jon ng General Santos. Yan ngayon, siyempre naitanim natin siya. Yan guys, wala pa tayo dito ang final na front o yung kanyang harap. So pwedeng ito guys at pwede rin dito. Yan. So yan, focus muna tayo guys na buhayin itong material na to bago tayo pipili ng kanyang front soon. Bumasa lang muna ako sa base ng puno. So ito ang harap ng base niya. Pero may magandang anggulo pa rin. Mga ilang magandang anggulo. So, depende na lang mga idol pagdating ng panahon. So pipili pa rin tayo ng pinaka the best na harap niya. So yan lang guys. Pangalawang bluebell natin.